Anong dapat gawin ko, Lucio? May paraan naman para dyan. Pero mahihirapan tayo dahil isang tamawo ang kalaban natin dito.
Tamawo?
Oo, oh, isang uri ng engkanto. Story time. Kung ang ibang babae may nagkakagustong gwapong engkanto, sa kaso ko naman, tamawo yung nagkakagusto sa akin. Ngunit mas worse tong karanasan ko kaysa sa kanila. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Erica, tubong Bicol. Pero ngayon nandito na ako namumuhay sa isang bayan sa Iloilo. forty years old na ako at may sarili na ring pamilya. Tanda ko nung bata pa lang ako, mga thirteen years old ako nito. Lumaki ako sa isang broken family. Sundalong Amerikano ang tatay ko, samantalang purong Bicolana naman ang nanay ko. Nakilala niya raw ang tatay ko nung minsang madestino sa Pilipinas sa mga Amerikanong sundalo. Ang love story nilang dalawa ay hindi ko na ikakwento rito. Wala rin naman kasi itong kinalaman sa karanasan kong gustong ibahagi sa inyo. Basta nabuo nila ako, yun na yun. Pero hindi rin naman daw sila nagtagal ng nanay ko dahil kailangan nang bumalik ng tatay ko sa bansa nila. Pero simula nun, hindi na raw sila nagkita ng nanay ko. Kaya makalipas ang ilang taon, nag-asawa ulit ang nanay ko. Pero sa pagkakataong to, sa isang Intsik naman, nagkaroon sila ng dalawang anak, lalaki at babae. Noong bumalik yung asawang Intsik niya sa bansa nila, sinama niya yung nanay at dalawang kapatid ko. Samantalang ako naman, naiwan sa pangangalaga ng Lola Celia ko, ang nanay ng nanay ko. Sa mga panahon na to, sixteen years old na ako at nag-aaral ng fourth year high school. Mabait naman si Lola. Siya nga halos lahat ang gumagastos ng mga matrikula ko sa eskwela eh. Si nanay kasi, minsanan na lang kung kumontak sa amin. Halos isang beses lang sa isang taon. Malungkot dahil minsan naiinggit ako sa tuwing makakita ako ng kompletong pamilya. Ang sabi ni Lola, huwag daw ako mainggit sa kanila dahil ang tao raw ay may kanya-kanyang karakter na ginagampanan sa mundo. Marahil sila raw ay kompletong pamilya at masaya, pero hindi rin naman daw kagaya ko na sobrang ganda at matalinong bata. Hindi raw ibibigay sa isang nilalang sa mundo ang kompletong buhay. Bawat isa raw sa atin ay may insecurity sa sarili. Kanya-kanyang tanggap na lang at kung paano to dadalhin.
Mas gugustuhin ko pa maging pangit at bobo, Lola, kesa walang nanay at tatay na kakalinga.
Andito naman ang lola mo ha. Hindi kita pababayaan. Itataguyod kita hanggang humihinga pa ako, apo. Niyakap ako ni Lola saka hinagod-hagod sa likod. Nung gumanti na ako ng yakap, dito na tuluyang tumulo yung luha ko na kanina pa gustong kumawala. Iyak lang ako ng iyak nito, pero nagpapasalamat pa rin ako na meron akong lola na handang maging ama't ina sa akin. Nariyan din naman ang iilang mga tiyahin at mga pinsan ko na hindi ako tinuring ng iba. Katunayan nga ay sila yung mga number one fan ko sa tuwing may laban ako sa pageant. Sa awa ng Diyos, nananalo rin naman ako madalas. Hindi naman sa pagmamayabang pero maraming nagsasabing maganda ako. Palibasa kasi ay nagmana ako halos sa tatay ko. Yung mukha ko at height ko, pati kulay ng balat minana ko rin sa kanya. Maraming ang nakakapuna sa akin na kutis porselana raw ako.
Sabi nila, swerte daw yung magiging boyfriend ko. Pero ang sabi ko, wala pa sa isip ko ang mga bagay na yan. Dahil gusto ko muna makapagtapos ng pag-aaral at makitang umakyat sa stage si Lola habang sinasabitan niya ako ng medalya. Tutuparin ko pa yung pangarap niyang maging magaling na guro ko. Sabi niya kasi, pangarap niya raw yan dati sa sarili niya. Kaso nga lang, maaga siyang nakapag-asawa. Pero nang makapagtapos na ako ng high school, dito na nag-umpisang may kakaibang maramdaman ako sa paligid ko. Bakasyon nito, habang naliligo ako sa banyo namin, may kakaibang nararamdaman ako. Pakiramdam ko kasi may sumisilip sa akin. Yung banyo kasi namin nasa likod ng bahay namin. Dahon lang ng niyog yung dingding nitong tinupi-tupi at wala pa tong bubong. Bubungad kagad sa'yo ang malaking puno ng mangga. Pero ang iniisip ko nito, baka si Tonyo na naman tong namboboso sa akin.
Tonyo? Ikaw ba yan? Naliligo ko rito. Isusumbong talaga kita kay Lola!
Marahan kong inabot yung tuwalya ko at saka tinapi sa hubot-hubad kong katawan. Pagkatapos ay sumilip sa pinto at saka tinignan kung sino yung tao sa labas. Pero wala naman ako nakita kundi mga tanim na punong saging lang ni Lola. Wala rin dito si Tonyo. Siya lang kasi yung alam kong pwedeng umaligid sa likod ng bahay namin eh. Kababata ko kasi to at may pagkamanyak. Naririnig ko rin mga sinasabi ng pinsan ko na may gusto raw siya sa akin. Kaya malakas ang kutob ko na si Tonyo lang to. Madalas tong nangyayari sa tuwing maliligo ko. Feeling ko may matang nakamasid sa akin. Pero hindi lang sa tuwing maliligo ako merong ganto, kundi pati na rin sa pagtulog ko. May maliit akong sariling kwarto. May maliit na kutsyon na nakapatong sa papag. Komportable naman ako ditong matulog. Pero isang gabi, hindi ako pinatulog ng mga nararamdaman ko sa paligid ko. Akala ko nga nito, si Tonyo na naman to eh. Pero parang kakaiba. Nasa tansya ko, mga alas otso ng gabi to. Nang bumaba na kasi yung kinain ko, ay agad na ako nahiga sa higaan ko. Suot ko yung paborito ko manipis na short na maiksi. Lagi ko talagang suot yun sa tuwing matutulog na ako. Maliwalas kasi sa pakiramdam eh. At nakakatulog kaagad ako pag ito yung suot ko. Kamiso naman na kulay puti yung pang-itaas ko. Nakakumot naman ako nito pero pakiramdam ko may kusang humihila nito para bumaba. Hindi muna ako dumilat nito at pinakaramdaman ko muna ang paligid. Pero nang makarating na sa bandang hita ko yung kumot ko, ay dito na ako naalarma. Mabilis kong dinilat yung mga mata ko at saka tinignan yung kumot sa paanan ko. Naabutan kong gumagalaw pa ibaba yung kumot ko pero wala namang ibang tao. Medyo madilim kasi sa kwarto ko nito eh dahil gasera lang ang nagsisilbing ilaw dito. Kaya nilibot ko yung tingin ko sa buong sulok ng kwarto ko bago ko binalik sa katawan ko yung kumot. Pero wala akong nakita kaya humiga na lang ako ulit. Pero maya-maya lang, isang kalabog naman ang narinig ko mula sa labas ng kwarto ko. Kaya napabalikwas ako ng bangon. Mabilis ko namang sinilip yon at saka inisip na baka si Lola lang yon. Pero pagkarating ko sa labas, wala si Lola rito. At nang sumilip na ako sa kwarto niya, ay mahimbing na siyang natutulog. Dito na kumunot yung noo ko at dito na rin ako nag-umpisang kabahan. Wala naman kaming alagang pusa para gumawa ng ganun kalakas na ingay. Sa kaba ko nga nito ay bumalik na lang ulit ako sa kwarto ko at sinarado ko na yung pinto ng mabuti. Nagtalukbong na rin ako ng kumot nito dahil pakiramdam ko ay may iba pa akong kasama sa loob ng kwarto ko.
Halos dalawang oras din ako nakikiramdam nito bago ako nakatulog ng tuluyan. Kinabukasan pagising ko ay may isang kapirasong bulaklak ako nakita sa bintana ng kwarto ko. Hindi ko malaman kung anong uri ng bulaklak to at kung saan ang galing. Kulay puti ang petals nito na matutulis, samantalang kulay pula ang kanyang tangkay. Meron din tong dahon na maliliit na kulay berde. May natural din tong amoy na mabango na animoy galing sa pinakagitnang kagubatan. Nang tanungin ko si Lola tungkol sa bulaklak na to, ay hindi rin siya pamilyar dito. Sabi niya, ngayon lang din daw siya nakakita ng ganitong klaseng bulaklak sa tanan ng buhay niya. Ang ginawa ko na lang dito ay inilagay ko na lang to sa maliit na flower vase at saka ipinwesto sa ibabaw ng lamesa.
Lola, nakita mo ba yung suklay ko rito sa tabi ng salamin?
Ang sagot niya sa akin, nakita niya raw to kahapon sa lagayan. Hindi naman niya to ginagamit dahil hindi naman daw siya nagsusuklay. Kaya wala siyang idea kung sino ang kumuha nito.
Eh wala naman po rito eh. Sino kaya kumuha nun?
Baka tamawo!
Po? Anong tamawo, Lola?
Isang uri ng engkanto na madalas na pumapasok sa kabahayan at nangunguha ng mga gamit. Tapos binabalik din naman nila pagkalaon. Pero yun ay mga sabi-sabi lang naman. Noong unang panahon kasi, kapag may nawawalang gamit, tamawo kagad yung sinasabing kumuha nito. Sabi lang ng mga matatanda. Pero hanggang ngayon, mga paniniwala lang yon at wala namang sapat na basehan kung totoo nga.
Ah, ano po bang itsura ng mga yon, Lola?
Para din naman silang normal na tao, apo. Ang pinagkaiba lang ng mga mukha nila sa mukha natin, wala silang kanal sa pagitan ng bibig at ilong nila. Tapos kadalasan sa kanila mga mapuputi, sobrang puti. Pero mag-ingat ka sa kanila dahil meron silang ugaling hindi mo magugustuhan. Ayaw nilang tinatanggihan sila.
Nakakatakot din pala sila, Lola, no?
Gaya nga ng sinabi ko, apo, wala pa naman nagpapatunay na totoo sila.
Ay nako, Lola. Kung sino man ang kumuha ng suklay ko, sana ibalik dito.
Dahil wala din naman ako maisuklay sa bahay, minabuti kong pumunta na lang sa kabilang bahay para manghiram dito ng suklay sa mga pinsan ko. Pagkatapos ay bumalik rin naman kagad ako sa bahay. Pero nang papasok na ako ng kwarto ko, ay nahagip ng paningin ko yung suklay sa tabi ng salamin. Agad na kumunot yung noo ko at saka nagtaka dahil alam ko sa sarili ko na wala yun dun kanina. Pero paano nangyari na biglang sumulpot to dito?
Lola? Lola!
Bakit ka ba sigaw ng sigaw, Erica? Nang makalapit nga si Lola, ay agad kong tinuro yung suklay sa tabi ng salamin at tinanong ko kung siya ba'y naglagay nito. Pero ayon sa kanya, hindi raw. Pati nga siya'y nagulat din na nandito na to. Kaya pareho kami napaisip.
Ibinalik yata ng tamawo, Lola. <laughs>
Sabay kami nagtawanan ni Lola Celia. Ang kababalaghang nangyaring to ay ginawa na nga lang naming isang biro. Nanatiling malaking palaisipan to sa amin ni Lola. At kung tamawo nga talaga ang gumawa nun, may basehan na si Lola para maniwala rito.
Isang hapon, habang nagwawalis ako sa bakuran namin, napansin ko si Tonyo na dumaan sa bahay. Malagkit ang tingin niya sa akin. Nang mapagtanto ko kung ano yung tinitignan niya sa katawan ko, ay agad ako napatakip ng dibdib.
Manyak! Hoy, ikaw! Tonyo, isusumbong talaga kita sa lola ko. Kapag nakita ko ang tatay mo, sasabihin ko sa kanya na may anak siyang manyak.
Ha? Bakit naman ba, Erica? Ano naman bang ginawa ko? Lagi mo na lang ako pinag-iinitan. Siguro crush mo ako, no?
Asus! Nagmamaang-maangan ka pa. Sinisilip mo ko lagi sa tuwing naliligo ako, no? At saka mahiya ka nga. Hindi kita type. At lalong-lalong hindi rin kita crush.
Ha? Di no? Bakit ko naman gagawin yun sa'yo, Erica? Hindi ako ganun, no?
Siyempre, crush mo ko. At patay na patay ka sa akin.
Oo, may gusto nga ako sa'yo pero hindi naman ibig sabihin nun ay gagawin ko na yung mga paratang mo. Maling paratangan mo ang isang gwapong katulad ko, no?
Mahiya ka nga, Tonyo. Ang tigas ng mukha mo para sabihin gwapo ka. Samantalang mukha kang tipaklong na nasunog sa araw. Pag napatunayan ko talagang ikaw yung nanilip sa akin, patay ka sa akin. Tonyo, umalis ka na bago pa kita hambalusin itong walis ko.
Ito naman masyado sa akin. Aalis ako pero kiss muna.
Manyak ka talagang tipaklong ka!
Irita kong sigaw sabay hampas sa kanya ng walis ko. Napatakbo naman siya habang tumatawa. Ayop talaga yung lalaking yun. Talagang inaasar pa ako. Isusumbong ko talaga siya sa tatay niya kapag nagkataon. Padabog kong tinuloy na lang yung pagwawalis ko. Maya-maya dumating na rin si Lola. O ba't mukhang hindi mapintay ang mukha mo? Dumaan na naman ba si Tonyo, no? Ang bata talagang yun, no? Kung sa bagay, hindi ko rin naman siya masisisi. Kung ikaw lagi yung napapansin niya. Tingnan mo naman. Aakalain mo talagang diwata ka kapag may hawak ang walis sa ganda mo.
Huwag mo na nga ulit-ulitin yung pangalan ng tipaklong na yon, Lola. Nakakasura.
Bakit hindi? Gwapo naman si Tonyo ah. Masipag mag-aral at may pangarap. Bagay na bagay kayo, apo.
Yak, Lola. Hindi ka ba kinikilabutan sa mga sinasabi mo? Ew! Hindi hindi ako magkakagusto sa baliw na yon at manyak.
Ikaw talagang bata ka oh. Masyado kang mapili. Pero mabuti nga yan. Huwag ka muna magbo-boyfriend. O siya, ikaw na muna rito sa bahay. Magsaing ka na rin. At ihawi mo yung natirang isda sa basket para may ulam tayo mamayang hapunan. Pupuntahan ko muna si Tiyang Rosa mo at maniningil ako.
Sige po, Lola. Mag-ingat po kayo. Tatapusin ko lang po itong pagwawalis at papasok na rin po ako sa bahay.
Isang gabi, dahil mainit ang panahon, nagigib ako ng tubig sa balon para ipaligo ko. Nang nasa balon pa lang ako, may nararamdaman na akong kakaiba. Kusa kasing nagtatayuan yung mga balahibo ko kahit hindi naman ako giniginaw. Nang mapalingon ako sa bahay namin, may isang tao akong nakitang dumaan. Mabilis siyang pumasok sa pinto. Kaya dali-dali ko itong tinignan para matiyak ko kung si Lola na ba yun na galing sa paglalako ng isda. Pero inikot ko na yung buong bahay, hindi ko makita si Lola rito. Wala rin yung basket na lagayan niya ng paglalako ng isda. Kaya sigurado akong hindi si Lola yon.
Sino yan? Ikaw na naman ba yan? Tonyo! Isusumbong talaga kita sa tatay mong kapitan!
Binaliwala ko na lang to nang wala namang sumagot. Bumalik na lang ako sa balon para kunin yung timba na pinag-igiban ko para ihatid sa banyo.
Nang naliligo na ako, pakanta-kanta pa ako nito habang ibinubuhos ang malamig na tubig sa katawan ko. Nang biglang may humawak sa hita ko. Dahil may kadiliman ng loob ng banyo, hindi ko alam kung sino ang humawak sa akin. Sa gulat ko pa nga nito, ay natapon ko pa yung laman ng hawak kong tabo.
Tonyo? Manyak ka talaga! Talagang isusumbong kita!
Mabilis kong kinuha yung tuwalya at saka itinapis sa katawan ko. Nang akma na sana akong lalabas ng banyo, bigla namang may humawak sa braso ko. Hinila niya ako pabalik sa loob. Sa lakas ng pagkahila niya, tumihiyaya ako sa sahig. Dito'y napasigaw na ako, pero tila walang nakakarinig sa akin. Maya-maya pa ay biglang may sumampa sa akin at dito na bumungad sa akin ang pagmumukha ng nilalang na to. Nakangisi siya sa akin habang hinahawakan ng mahigpit ang magkabilang kamay ko. At dito ko na rin napagtanto na hindi si Tonyo to. Hindi ko lubos maisip ang itsura nito dahil wala siyang kanal sa pagitan ng kanyang ilong at bibig at sobrang puti nito. Dito na pumasok sa isip ko ang sinasabi ni Lola na tamawo.
Sino ka? Wag! Lumayo ka sa akin! Wag po! Parang awa mo na!
Ito na lang ang mga salitang paulit-ulit na binabanggit ko habang marahan niyang tinatanggal ang tuwalya sa katawan ko. Malaya niyang hinahawakan ng kahit anumang maselang parte ng katawan ko. Wala akong magawa dahil kahit anong puwersa ko sa kanya ay hindi ko maigalaw ang katawan ko. Basta ang alam ko lang na mga oras na to ay sumisigaw ako habang nagmamakaawa. At nang gabing to, nakuha niya sa akin ang pakay niya. Matapos to, ay iniwan niya rin naman ako sa loob ng banyo habang umiiyak. Mga ilang minuto rin ako nakahiga sa sahig bago tumayo. Masakit ang buong katawan ko nito, lalong-lalo na yung pribadong parte ng katawan ko. Humiga ako sa kwarto ko at dito'y nakatulog ako. Umaga na ako nito nagising. Pagkabangon ko, isang tumpok na bulaklak agad ang nakita ko sa bintana ko. Ito yung bulaklak na kakaibang nakita ko nung nakaraan. Agad na nag-flashback sa isip ko yung mga nangyari kagabi. Nang hipuin ko yung pribadong parte ng katawan ko, nanlumo ko. Dahil totoo talaga yung nangyari kagabi at hindi lang isang panaginip. Dahil dito, bumuhos ulit yung mga luha ko. Pero hindi ko binanggit kay Lola yung mga nangyari. Pero nung nasa hapagkainan na kami, ay napansin niyang matamlay ako. Umiyak ka ba, apo? Ba't namumugto yung mga mata mo?
Ha? Um, po?
Yung nanay mo na naman ba? Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo? Nahayaan mo na siya. Nandito naman ako. Hindi kita pababayaan, apo. Tumatango lang ako sa kanya nito. Ang hindi niya alam, hindi si nanay ang dahilan ng pag-iyak ko. Nang araw na to, inapoy rin ako ng lagnat. Nagdideliryo ako tuwing gabi. Paulit-ulit ko nakikita yung mukha ng nilalang na yun sa utak ko. Sa tuwing ipinipikit ko yung dalawang mata ko, ay agad siya ang una kong nasisilayan. Kaya minsan, habang nakahiga ako ay sumisigaw ako na siyang ikinababahala ni Lola Celia. Hindi niya na alam kung ano na nangyayari sa akin. Kung ano-ano na ring mga gamot ang ipinaiinom niya sa akin.
Hanggang sa dalhin na ako ni Lola sa isang mantatawas na kakilala rin namin. Ayon sa kanya, hindi raw normal ang sakit ko. May nakikita raw siyang isang nilalang na sunod ng sunod sa akin at yun daw ang gumagambala sa akin. Umiiyak ako nito sa harap nila at inamin ko na sa kanila na tama nga na may gumagambala sa akin na ibang nilalang. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin, Apo? Aba, wala akong kamalay-malay na mga ganito na pala ang nangyayari sa'yo. Kailan pa ito nangyari?
<laughs> Sorry, Lola. Wala kasi akong lakas ng loob para sabihin yun sa'yo. <laughs> Mag-iisang buwan na po.
At ang mga sumunod kong inamin sa kanila, ang siyang labis na nagpanlumo kay Lola Celia. Mula simula ng araw na makaramdam ako ng kakaiba sa paligid ko hanggang sa araw ng paggalaw sa akin ng nilalang na yon. Napahagulgul na lang si Lola Celia nito. Diyos ko po, Erica. Ano bang pumasok sa kokote mo at nilihim mo to? Kasalanan ko to't naging pabaya akong lola sa'yo. Kung hindi sana kita laging iniiwan mag-isa, hindi sana ito mangyayari sa'yo. Patawarin mo ko, Apo. Iyak lang ako ng iyak nito hanggang sa payuhan kami ng mangtatawas na pumunta sa isang magaling na albularyo dahil hindi niya raw kaya itong gamutin. Itinuro niya kami sa isang kakilalang albularyo doon sa kabilang bayan. Tumungo naman kami kagad ni Lola kasama ang isa kong tiyahin na kapatid ni nanay. Iilan lang ang may alam sa totoong nangyari sa akin. Pinili kasi naming ilihim to para na rin sa personal na proteksyon ko. Pagkarating namin dito sa bahay ng albularyo, mabilis niya akong tinignan. Malayo ka pa lang. Alam ko na kaagad kung anong kaso mo. Halika rito, Iya. Pumasok ka. Marahan akong lumapit sa kanya at saka umupo sa katabi niyang upuan. Hinawakan niya ang palad ko at saka umiling-iling na para bang may nakikita siyang matindi. Ayon sa kanya, mahirap na problema to dahil maaaring magbunga ang kahalayang ginawa sa akin. Dahil sa sinabi niyang to, ay napaiyak muli kami ni Lola. Anong dapat gawin ka, Lucio? May paraan naman para dyan. Pero mahihirapan tayo dahil isang tamawo ang kalaban natin dito.
Tamawo?
Oo, isang uri ng engkanto. Tama nga ang hinala ko na tamawo nga ang nilalang na yon. Maging si Lola ay hindi makapaniwala sa nalaman niya. Ang sabi ng albularyo, susubukan niyang tanggalin ang punla sa loob ng tiyan ko upang hindi ito maging ganap na sanggol. Pumayag naman kami ni Lola sa nais niya. Sa ikalawang araw, pupunta ako sa bahay niyo. Maghanda kayo ng isang manok na tanda. Papatayin natin ang engkanto na gumagawa niyan sa batang to. Huwag kang mangamba, iha. Nasa panig natin ang Diyos. Makalipas ang dalawang araw, dumating ang albularyo sa bahay. Mag-isa lang siya at may dala siyang bayong. Pinakape muna namin siya ni Lola. Tapos nag-ikot-ikot siya sa bakuran namin hanggang sa makarating siya sa likod ng bahay at agad niyang tiningala yung malaking puno ng mangga. At dito'y napatigil siya. Dito siya nakatira.
Tahimik lang kami ni Lola. Pagkatapos ay bumalik din kami sa loob ng bahay. Nag-usap-usap kami saglit. Tapos dito niya na ginawa sa akin ang gamutan. Sinarado muna niya ang lahat ng bintana at pinto sa bahay. Nagsindi ng kandila ang albularyo na to. Tapos sinabayan pa niya to ng Latin na orasyon. Pagkalaon ay pinahiga niya ako sa katre. Hubarin ko raw ang lahat ng suot ko upang maging madali ang gamutan. Kahit nahihiya ako, ay ginawa ko to alang-alang sa kagalingan ko. Nang matapos ko magawa, ay kumuha siya ng langis sa dala niyang boteng babasagin. Ipinahid naman niya sa buong katawan ko ang langis. Hanggang sa itinigil niya ang kamay niya sa bandang puson ko. Biglang nakaramdam ako ng mainit na para bang napapaso ako ng isang apoy. Hinagod-hagod niya ang kamay niya habang binibigkas ang ritual. Napapasigaw ako dahil sa sakit na nararamdaman sa puson ko. Ilang minuto niya rin ginagawa to bago siya tumigil. Hanggang nagpausok na siya gamit ang kamangyan. Iniligay niya yun sa ilalim ng hinihigaan ko. Akin ang manok. Mabilis na kinuha ng tiyahin ko ang manok at saka ibinigay sa albularyo. May inilabas tong maliit na punyal. Tapos hinagod-hagod niya ito sa leeg ng manok. Wala pa rin siyang tigil sa pag-oorasyon. Nang ibalik niya ang kamay niya sa puson ko, napasigaw siya. Kitang-kita ko kung paano tumirik ang dalawang mata niya na para bang may sumasanib dito. Gabutil na rin ng mais ang pawis nito sa noo, samantalang nanginginig naman ang buong katawan niya. Maya-maya pa ay humangin ng malakas sa loob. Yung mga palamuting nakasabit sa dingding ng kwarto ko ay nagsisiliparan. Ang sabi sa akin ng albularyo, huwag raw kaming mangamba dahil pinapalayas niya na ang tamawo sa bahay. Mga ilang minuto rin ang nakalipas, tumigil ang hangin at pagkatapos ay namatay na ng tuluyan ang tandang. Sabi ng albularyo, dito raw lumipat yung lahat ng negatibong enerhiya ng tamawo. May kulay berdeng dagta ding lumabas sa maselang bahagi ng katawan ko. May kasama tong bilog-bilog na dugo. Dito na sinabi sa amin ng albularyo na tapos na raw ang problema namin. Wala na siya, iha. Magpasalamat tayo sa Diyos. Wala akong ibang nagawa nito kundi ang tumango-tango habang umiiyak. Wala kasing lumalabas sa mga bibig kong salita. Niyakap ko si Lola at tiyahin ko na nandito. May iniwang kulay pulang bato yung albularyo sa akin. Balutin ko raw to ng itim na tela at ilagay sa bulsa ko palagi. Dalhin ko raw to kahit saan man ako pumunta. Pangontra raw to sa mga masasamang lupa at mga elemento na gustong sumubok na gumambala sa akin. Pero wag raw ako mag-alala dahil hindi na daw babalik yung tamawo. Pinatay niya na raw to. Totoo nga ang sinabi ng mantatawa sa amin na malakas ang albularyong si Calusio. Dahil simula nang gamutin niya ako, gumaan na rin yung pakiramdam ko. Wala na rin yung mabigat na oras sa bahay. Para bang lumiwanag at umaliwalas ang kapaligiran ko. Kasabay rin nito ang paglanta ng kakaibang bulaklak sa flower vase na nilagay ko. At simula nito, wala na ako nararamdaman tuwing maliligo ako. Tuwing gabi, wala na rin kakaibang nangyayari sa loob ng kwarto ko. Makalipas lang yung ilang buwan, nagkaroon na ng bunga yung mangga sa likod ng bahay namin. Patunay lang daw to na wala nang nakatira rito.
Sa mundo nating to, may mga nilalang na nabubuhay maliban sa atin. Hindi lang natin sila madalas napapansin. Minsan, nakakasalamuha na pala natin ang iba sa kanila. Hindi lang natin namamalayan. At naniniwala ako na marami pang mga bagay ang nabubuhay rito na hindi pa natin natutuklasan dahil ang mundo natin ay nababalot ng kababalaghan. Gusto ko na lang din sabihin sa inyo na namatay na si Lola Celia noong two thousand ten pa. Ang nanay at tatay ko, hindi ko na nakita magpahanggang sa ngayon. Malaki ang pasasalamat ko sa lola ko dahil kung wala siya, marahil ay naging pariwara ang buhay ko. Kahit wala na siya ngayon, natupad naman ang pangarap niya dahil naging teacher ako. At ang kwentong ito ay inaalay ko sa lola ko na hindi ako iniwan kahit kailan at naging ama't ina sa akin sa mahabang panahon. Kaya sabay-sabay nating yakapin ang mga lola natin na nagsilbing mga magulang sa atin, lalo na sa mga panahong hindi kaya magpakaina at ama ng mga magulang natin. At sa lahat na may ganitong karanasan katulad ko, sana ay makalaya rin ang kwento nyo at kalimutan ng nakaraan.